Wala eh, lahat ng uh, barkada ko nandito eh. Lahat ng kaibigan natin na mambubukid, mangingisda, lahat ng uh, nanggaling sa Northern Luzon hanggang sa Central Luzon, pati barkadang galing uh, Southern Luzon nandito po. At uh, wala, nakikisuporta lang ako. May dala akong tubig, nagdala na rin ako ng tinapay, palibasa wala ng bigas. Ayan, para lang makatulong sa kanila. Total, hindi papayag si Bongbong dito. Sigurado ako dyan. Dahil lagot tayo sa tatay ko. Talaga naman, sigurado ko dyan. Para sa aking ama, ang bigas ay talagang hindi lamang pagkain. Para sa kanya, pagkatao, unang-una. Pagkatao pagkat walang dignidad ang kumakalam ang tiyan. Ikalawa, pagmamahal. Dahil ang pagiging Kristiyano ay manggagaling sa pagmamahal sa kapwa na pinapakain at hindi ginugutom. Ikatlo, ang bigas ay kalayaan. Kalayaan dahil walang demokrasya ng gutom. Kaya sa aking ama, halos sinasabi niya na wag na daw makinig sa mambo-jumbo ng mga ekonomista pagkat ang totoo, iba ang bigas. May kapangyarihang wagas.
Ma'am, napapalibutan po si P B B M. Yung nire-remind you regarding
Ah, wala. Sigurado ko hindi ang papayag. Ang, mat, ang nakakatakot lamang, alam natin, ang katapusan ng Kongreso, eh bukas. Kapag natapos ang Kongreso at nagsara yung Senado, ang nakakatakot dyan, palulusutin itong reduction o di kaya zero tariff na importasyon sa kasagsagan ng anihan. Sobra naman sila. Nag-aani na ang lahat. Magsisimula na ang halos lahat ng bukid. At uh, uh, kasagsagan niyan eh, sa katapusan ngayon, itong linggo na to, at ang buong Oktubre. Ba't naman sila mag-i-import ngayon? Pambihira naman.
Ma'am, anong tingin niyo ang ras? Kasi matagal na pong tinutulak din ito eh.
Kayo, anong tingin ninyo? Malakas ang kita pag imported. Ano ba? Sige, salamat. Basta ako nagdala lang ng support dito dahil alam ko at panatag ang aking uh, kalooban, kumpiyansa ako na hindi papayag si Presidente. At sa lahat na nagsasabi na magpasok ng imported sa panahon to, lagot kayo, mumultuhin kayo ni Apo Lakay.